Na-experience mo bang maano, ma, uh, maparusahan ng pisikal?
Yes po, nung nag full time po ako, nalagay po ako sa logistic department. Yung logistic department ni Pastor Quiboloy.
Alam mo kasi, ito kasing si Apollo Quiboloy hanggang ngayon hindi pa rin nahuhuli. Nagtatago pa rin, Brother Gabriel, o di ba?
<laughs> Okey.
<chuckles> Oo, eh, wala, hindi pa rin mahanap. Katunayan, Brother Gabriel, yung apo niya, eh, nagsalita pala, Brother Gabriel, yung kanyang apo.
Oo.
O, ito pano oo, ito panoorin.
Apo.
Paano mo naging lolo si Apollo Quiboloy?
Bali po yung kapatid ni Pastor Quiboloy is lola ko. Yung anak niya, yun yung tatay ko.
Sa murang edad ay parang ano, parang pinilit ka rin mag ano, mag-beg, ganon, mamalimos?
Bali, nagsimula po ako sa Kingdom of Jesus Christ. Nagsimula po akong nakapasok, uh, twelve years old po ako. Kasi po, pioneering po yung magulang ko sa Bicol, mga member. Kami po yung pinakaunang miyembro doon sa Bicol dahil po yung lola ko nga po yung kapatid ni Pastor Quiboloy. Diyan po ako nagsimula sa Keepers Club. Tapos po, dati, mga games lang po, ini-invite kami palagi. Ang sumunod nun, nagsimula na po kami mag-fundraising. Meron silang binibigay na mga paninda, ganun. Young people po ako noon, bata pa po ako noon, hindi pa ako talaga, as in, hindi ko pa kabisado ang patakaran sa loob ng ministry. Nagsimula po ako magtinda, pinagtitinda nila ako ng mga pastillas, mga candy, makapuno. Tapos, minsan sinasama nila ako magkaroling pag Christmas.
Na-experience mo bang maano, ma, uh, maparusahan ng pisikal?
Yes po, nung nag full time po ako, nalagay po ako sa logistic department. Yung logistic department ni Pastor Quiboloy, that time po, uh, na-promote po ako. Yung pagka-promote ko po, inilagay nila ako sa Davao, sa studio. Nag-aral po ako maging cameraman sa broadcasting. Dahil nga po, cameraman ako sa media, uh, meron daw akong naging girlfriend kasi bawal na po daw yun. Kasi through, through mobile, nag-report yung reporter ko na meron daw akong ka-textmate na taga R P N I na reporter, pero hindi po yun totoo. Tapos, hinold nila ako noon, hindi na nila ako pina-duty. Tapos, yun na yung nagsimula po na nagpaalam na ako dahil pinaghirapan ko po yung trabaho ko, yung ministry ko. Ngayon, nagpaalam na ako na lalabas. Hindi nila po ako pinayagan. Ang ginawa po nila, yung mga gamit ko, inilagay nila ako sa Bartolina. Nung nilagay nila ako sa Bartolina, fourteen po kami magkakasama. Tinorture nila kami, nilagyan nila kami ng sili sa mata, inuntog nila yung, yung ulo ko.
Pasensya na po kung pasensya na po kung nagiging emosyonal ako kasi ten years na, na, na nakaraan pero naalala ko pa rin yung pangbababoy na ginawa nila sa akin.
Ayan. So yan po, Brother Gabriel, yung apo ni Apollo Quiboloy. Ayan.
Apo niya na yan, ha? Apo niya na yan.
O, apo niya yan. Oo, apo niya, sinasaktan pa niya. O, di ba? So, grabe. Wala palang pamilya-pamilya sa kanya, Brother Gabriel, ha? O, so, ganyan katindi.
Sira ulo talaga.
Oo, ganyan po katindi. At syempre, eh, syempre, alam mo naman, eh, itong si Apollo Quiboloy, kahit ganyan yung mga ginagawa niya, eh, claim pa rin siya ng claim. Ayan, no? May mga nagko-comment. Parang yung mga members niya, sabi, eh, come and repent. Ayan, no, listen to the message of the appointed <laughs> Son of God daw.
While ark is still open, ark nyo mukha nyo.
<laughs> Oh, di ba? Grabe naman. Tapos sabi nung isang art card, Jesus Christ made me the judge of the living, sabi daw ni Apollo Quiboloy yan.
Isa pa yan, kalokohan din yan.
Di ba? Oo, grabe, ano?
<chuckles>
Parang akala niya sa sarili niya siya si Kristo sa Juan na singko twenty-two, di ba? At uh, marami pa siyang mga ano, mga claim, Brother Gabriel.
Oo.
Katulad nito, ha, i-flash natin sa screen. Ha. Ayan, no? O, basahin mo nga itong dalawang sinasabi niya na claim, Brother Gabriel. Sige nga.
Opo, oh, eto. Ah, una niyang sinabi, Kaburnok, ang taong nasa katotohanan, hindi natatakot kahit kay Quiboloy, eh, kay, kay, kay Satanas. Ayun.
<laughs>
Next naman, ah, naipost ito, Kaburnok, no? Nung ano to? Ay, hindi pala naipost. Ay, yung voice message niya pala nung February twenty-one, twenty twenty-four. Recent lang. Bakit ganito sila kagalit? At bakit ganito ang kanilang treatment sa akin na isang disappointed, eh, appointed son of God? Oh. May God pa yun, ha, para dagdag sa
Appointed son, ayan, no? So, oo.
Appointed son, oo.
Siya daw ay appointed son of ano?
Ayun.
Sino kaya? So, yan, kapatid na Gabriel. O, yan ang mga pahayag niya. Parang sa dalawang pahayag na ito, eh, parang yung unang pahayag, hindi daw dapat matakot kahit kay Satanas. Pero sa pangalawang pahayag, ito yung pahayag ng may pagkatakot, Brother Gabriel, eh.
Oo.
Diba?
Yun nga eh. Yun nga eh.
Ano? How ironic, Brother Gabriel. Ayan. So, ganun katindi. At uh, naalala ko, meron pa siyang sinabi noon, Brother Gabriel, na siya daw yung mukha ng Diyos, kapatid na Gabriel. O, ito, makita ko lang sa screen, ha.
O, di ba? Kapal ng mukha. Oh.
O, ayan, no? O, sabi niya, I will tell you again when I have told you before, I am, I am the face of God.
What I told you before, di ba? Hmm.
God is inside me.
Naku po.
Oo. Eh, alam mo ba, Brother Gabriel, ano yung masaklap dyan?
Hmm.
Ito, ah, kasi Eh, yung Diyos daw nasa kanya. Pero ito, ipakita ko lang ano. Naku, grabe talaga. Ito siguro yung mga ano niya.
Naku po, mga forest niyang mga pastoral, naku.
<laughs> O, diba? Oo. Eh, siyempre, yan ang kanyang trip, Brother Gabriel, di ba? Yung trip niya, eh, ganyan. Pero mamaya, to the extreme natin, pupuntahan natin yung extreme sa episode natin ngayon. Kasi alam mo, Brother Gabriel, itong si Apollo Quiboloy, bago pala, halimbawa, no, ikaw ay babae at bata ka pa, Brother Gabriel, eh, siyempre, kung uh, member ka ni Quiboloy, ano ba ang sabi, Brother Gabriel? Eh, ito, ipakita na natin. By the way, ha, uh, paalala lang, ito po ay nakuha natin sa iba't ibang sources, Brother Gabriel. At uh, ito po ay, ano, uh, ano bang tawag dito? Huwag pong tularan. <laughs> Ano, rated, rated S P G.
Huwag tularan.
O, ito ah.
S P D, okey.
O, umpisahan muna natin. At Brother Gabriel, ito yung gawin natin para mas maganda. I-flash ko sa screen, ikaw magbigay ka agad ng reaction. Tignan natin ha. O, sige, umpisa natin.
Oh!
<laughs> Ano ba naman yan? O, bata. Ayan, o, ano ginawa ni Quiboloy dyan? Ayan, o, ano pa?
Ilang taon pa lang kaya yan?
O, ewan ko. Ayan, o. O, ito yung una. Ayan, Brother Gabriel. Ito yung pangalawa. <laughs>
Hindi, actu actually, ah, ako, ah, ah, to be honest, Kaburnok, ah, hindi hindi naman siya ano, eh, kung halimbawa kung halimbawa, ah, anak ni Quiboloy yun, maunawaan ko pa, eh, maunawaan ko pa, eh.
Grabe naman yan. Oo. Oo.
Pero Kaburnok, alam ko walang anak yan, eh, wala ngang asawa yan.
Correct. Kaya nga. O, di ba? O, eh, ulitin natin, ha. O, yan, ha. O, tingnan mo, Brother Gabriel, ano yung ginawa niya doon sa bata niyang kasama. Ayan, o. O.
Ayun, tama.
<laughs>
Bigla ko tuloy bigla ko tuloy naalala Kaburnok yung mga ano, yung mga twelve years old na pastoral na biniktima ni Quiboloy, di ba? twelve years old ba yun o thirteen, di ba?
Oo.
Bigla akong naawa.
Oo, kawawa.
Nandidiri ako kay Quiboloy at the same time naaawa ako dun sa bata na kawawa naman.
Oo, kaya yung mga bata na kasama nila diyan, eh, siyempre may brainwashing din kasama. Katunayan, meron na tayong, uh, ipapakitang video, Brother Gabriel.
Isa pa yun.
Bata pa ito, ha, miyembro nila dyan sa K O J C. Ano bang pahayag niya dito kay Quiboloy? Panoorin natin. Yan, ha.
Seal of God?
Si Alicia.
Ayan, ah.
The living God, the Father Almighty, our Lord Jesus Christ, Creator of all, to his appointed Son, Pastor Apollo C. Quiboloy,
Oh, yan, ah. So ibig sabihin, naalala mo 'to, Brother Gabriel, yung itinampok natin nung nakaraan, yung The Seal of God, parang ito yung version, Brother Gabriel.
Oh. Yes, yes, yes. Yes. Apostles' Creed nila, oo.
Yon, yung version ng Apostles' Creed nila. O, di ba? Ituloy na nga natin.
whom the Father has made, anointed, and appointed the Son of God in these last days, the King of the Father's new creation, his kingdom nation,
Oh, memorize niya talaga, Brother Gabriel, yung ano, pag-brainwash ni Quiboloy.
his new Jerusalem, his new heaven, his new earth, his
Baka binabasa lang. <chuckles>
O, baka nga, may pinabasa.
temple, his adorable boy, the one who holds the key in the new heaven, the judge of the living, guide the way,
<chuckles>
Grabe naman 'yan.
the truth, everlasting life. Amen. Mighty Father, thank you for everything. Thank you for Papa. Thank you for Mama. Thank you for Andrew. Thank you for Ate Jessia. Thank you for Joshua. And thank you for Dada. Thank you for everything, God bless. Amen.
Ayun, o, di ba? Oo, yan yung ano, Brother Gabriel, yung, uh, pwedeng mangyari. Di ba? Bata ka pa, babae kang bata dyan. Oo.
Na-exploit na kaagad yung bata 'no? Kawawa naman.
Oo, pero yung, pero yung mas malala, ito ah, ibubunyag sa atin ng isa sa tatlo na ating itinampok nung nakaraang episode, si Arlene Stone. Ayan ah, dating, ayan oh, ito ah, ito ah, Brother Gabriel ah, yung katabi dyan ni Quiboloy, yung katabi ni Quiboloy, siya yan.
Yan, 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 yan. Okey, okey. Siya yun, nung bata pa siya, oo.
Oo, nung bata pa siya. O, ngayon, ayan, nakikita niyo yung itsura niya. Ano ba yung uh, in-expose niya tungkol kay Apollo Quiboloy, Brother Gabriel? Ito, panoorin natin.
Ay patuloy po kayong mananalangin. So sana naman po ay patuloy po kayong mananalangin sa amin um, sa laban na ito. Malapit na po. Uh, the time is ticking for Quiboloy. So sana naman po um, idalangin din po natin na mabigyan po siya ng mahaba pang buhay. You know, gusto ko talaga siyang, gusto ko talagang humaba pa ang kanyang buhay.
Sandali, sandali, Brother Gabriel, ah, sandali lang. Eh, bakit gusto ni, bakit gusto ni Arlene na mahaba pa yung buhay o ni Apollo Quiboloy?
Okey, okey. Mahaba yung buhay. Ah, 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 ah.
Eh sana ma-, eh sana mamatay na na niya. Joke. Eh bakit?
Ah.
Merong rason.
<laughs> Hindi, ah, sige, sige.
Oh, merong rason yan, Brother Gabriel. Ituloy natin, ha?
Okey, okey, okey.
Kasi may rason siya dyan, eh.
Okey, okey, okey. Ok
Patuloy natin.
Dinadalangin ko yan. Um, kasi gusto ko na ma-feel talaga niya kung ano yung sakit ba na na inimpose niya sa bawat tao, sa bawat um, isa sa amin, at saka sa mga ano biktima niya.
Nice, nice, nice.
Lalo
Oh, 'di ba? Yun pala.
Nice.
Oo, papahabain pa yung buhay para maranasan din ni Quiboloy yung ano, yung pagdurusa.
Magdusa sa kulungan, oo.
Oo, yan ang, ah, tama. Oh, 'di ba? Kay kaya Brother Gabriel, uulitin lang natin, ah, uulitin lang natin 'to. Itong ating official hashtag pa rin, hindi pa rin ito nawawala, Brother Gabriel, hanggang ngayon itong, ah, official hashtag na 'to, 'di ba, Brother Gabriel?
Yes, yes. Wala, eh, ayaw siyang hulihin Kaburnok, eh. Talagang hindi tayo titigil i-expose yan.
Oo. Oo, 'di ba? Oh, ngayon itutuloy na natin, ha? Itutuloy natin.
na yung mga batang ano, mga batang pastoral na after first menstruation, guys, yun yung ano nila, yun yung time frame. Yung mga bata dyan sa compound, um, mga Children's Joy, uh, kuno, um, sponsor daw yan ng mga Children's Joy. Pagka maganda yung batang babae, um, inaano natin, i-train na nila yan para maging malapit kay Quiboloy, para
Ayun, kung maganda pala yung batang babae.
Brainwashing kaagad 'no? Mm.
Oo, tinitrain pala yan, Brother Gabriel, na maging malapit kay Apollo Quiboloy. Bakit? Ano bang gagawin ni Apollo Quiboloy, Brother Gabriel?
I see, I
Ituloy natin.
walang ano ba, walang gap in between, in between. Tinitrain na nila yan. Oh. So, I, I don't wanna mention here kung sino yung nagtitrain sa kanila kasi andoon pa hanggang ngayon yung, yung iba. No? Pero yan po ang, ang pattern nila. Tapos kapag uh, malapit ng malapit na yung uh, first menstruation, um, parang ano na, iniispatan na nila yan at sinasabi na nila kay Quiboloy nga, oh pastor, ayan oh, malapit na yan pastor, ilang ano na lang, ilang buwan na lang ang paghihintay natin. O pagkatapos after first menstruation, guys, um, kasi magkasama-sama yan sila sa isang room eh.
Tapos ginawang baboy, sira ulo.
O malalaman talaga nila kung may menstruation na yung ano, yung bata.
Grabe naman, binantayan yung menstruation para kung mawala na yung first menstruation, doon na yung ano, doon na yung magiging, ano bang tawag doon?
Sira ulo.
Yung, ah, night duty.
Night duty.
Ayun. <laughs>
Demonyo talaga, mga demonyo talaga yung mga taong patawarin nawa ako ng Ginawang hayop, eh.
Ay, naku. Ay, naku, kawawa. Oh, yun lang, oh, 'di ba? Oh, kaya in-expose na yan ni Arlene na uh, Caminong Stone. Ituloy na natin, Brother Gabriel, ha?
O, pagkatapos ng ano, while in menstruation, piniprepare na nila yan.
Okay.
After the first menstruation, yun na, ang salang ng, ng night duty.
Ano na? Ayun! Isasalang na sa night duty, kapatid na Gabriel. <laughs> Oh, di
Sira ulo ka talaga Quiboloy, napakapalad mo hindi ka pa mahuli-huli kang bwisit ka.
Oh, di ba? Oh, ituloy <laughs> natin.
So, ganyan sila, guys. Ganyan sila katindi. Diba? It's
Oh, correct, agree ako diyan. Ganyan sila katindi. Ano ba yung pagkakatindi nila, eh, umaabot na sa mukha natin, Brother Gabriel, yung kakapalan ng mukha nila, no?
Oo, sukdulan talaga, eh.
Oo.
Kademonyohan na yan, Kaburnok. Kawawa yung mga bata.
Oh, di Oo nga, eh. Kaya nga, Brother Gabriel, kaya nga child abuse yan, eh, sobra pa yan sa child abuse, eh, Brother Gabriel, di ba?
Hindi pa rin Oo, dapat talaga makulong siya diyan, naku. Rape pa nga yan kung tutuusin, eh, 'di ba?
Oo. Oh, sige, tuloy na natin.
it's it's devil. Is that our is that for God? Is that is that how God? Really? Really?
Yes, yes.
Oh my God. Guys, and uh, that is acceptable to them. Sa kanila, hindi daw yan rape. Kasi pag-aalay yan sa sarili mo, sa Ama, uh, sa Diyos Ama,
Mga demonyo ka talaga, pagkademo-demonyo mo talaga ng mga tao na yan.
Oo, di ba? Grabe naman yan, Brother Gabriel. Oh, di ba? So yan po ang, ah, ibinuking ni, ah, Arlene, Arlene Stone, dating, ah, oo, dating miyembro ng ano, ng K O J C.
Saludo ako sa inyo.
Oh, may karugtong pa ito, Brother Gabriel. Oh, ituloy natin.
sa pamamagitan ni Quiboloy. Kasi nga si Quiboloy ang representation, kaya hindi yan rape ang tawag dyan. Yan ang ano nila, ang kanilang argument. Pero that's not what the law is. That's not what the law said. If you use a minor, you are predator, you are, you know, pedophilia, you are pedophile.
Yes, yes.
Ayun! Oh, di ba? Pedophile yan, tumpak, oh, di ba? Grabe naman yan, biruin mo. Halimbawa, ano, ipakita lang natin ulit. Grabe naman yan. O, katulad nito, di ba yan, ano?
Yan, oh.
Pedo-, pedophilic behavior, Brother Gabriel? Pati pa to, o, di ba?
Yes.
<laughs> Grabe naman yan.
Hindi na hindi na nasiyahan sa ano, eh, Kaburnok, eh, hindi na 'to nasiyahan dun sa night duty to sumisimple pa sa mga bata, pagkademo-demonyo talaga nung taong 'to.
Ay, naku naman. Iba na to. O, ngayon, itutuloy natin.
Kung humaba ang buhay ni Quiboloy para ma-experience niya yung ginagawa niya sa mga bata doon sa kulungan, sa federal, ano, federal prison.
Paano?
Mm-mm.
May federal prison ba dito?
Para ano, para alam niya talaga,
Sa U S siguro.
Sa U S 'no?
para ma, then he will probably, probably realize na he was just, um, you know, tawag nito, delusion. Nag-i-illusion lang siya na siya yung ano, siya yung king at kaya niyang gawin ang lahat ng bagay na walang ano, walang haharang.
Oo, dapat dapat talaga dun siya makulong.
So we'll see.
Oo.
We'll see, Quiboloy. So salamat you guys for watching.
Oo.
Um, again, this is Arlene
A- agree ako sa kanya.
Ayan. So,
Agree ako sa kanya. Dapat doon siya makulong. Dito kasi, dito kasi bro, hindi maganda din kutob ko eh. Hindi maganda kutob ko. Pa- pasensya na Kaburnok ha, na di, di, di ko mapigilan sarili ko. Tignan mo ah, ilang linggo na si Quiboloy na nagtatago. Alam ko hindi naman bobo yung mga pulisya natin, Kaburnok eh. Hindi naman bobo yan, mahusay yan. Pero bakit hindi mahuli-huli? Ang daming mga tao, nasa party pa naka-attend yan, hindi mahuli-huli. Eh kung yan may mahuli pa, Kaburnok, dalawa pa na maiisip ko dyan eh. Baka hindi pa nga ma- baka magkasakit pa yan, mapunta sa wheelchair, mapa-house arrest pa. Diba? Naku po, eh, pag yan pa naman ang mga, mga ipinagbabawal na teknik ng mga politiko at mga siraulo dito sa Pilipinas, lalo na yung powerful. Kaya kung makulong siya sa Amerika, I think uh, it's, it's, it's good relief yun. Good relief. Baka hindi kasi makulong to sa ano, lalo na maganda nga kung sa Muntinlupa pa makulong yan eh. Pero mahirap din, Kaburnok. Pero I agree doon kay, ano, kay Sister Arlene Stone. Sana hulihin siya ng ano ng ng federal kaysa dito sa Pilipinas siya makulong. <clears throat>
so yan po ang ating episode ngayon, kapatid na Gabriel, kahit na medyo nakakadismaya ang uh, mga nangyari dito nga sa kasong ito, ay uh, patuloy tayong nagdadasal na sana makamit na yung hustisya na hinihintay, kapatid na Gabriel, ng mga biktima nitong uh, fugitive pastor na ito, yung Pastor Otto, <laughs> best friend natin.
Hmm.
<laughs> O, diba? Okay. Sige, so ano po masasabi niyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Factbusters P H. Kaya huwag maniwala sa sabi-sabi. E-check muna kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode kasama si kapatid na Gabriel de Guzman, ako po si Kaborno. At kami ang inyong taga-suri. At
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.